Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin.
Kantahin natin to. Tara! Isa, dalawa, tatlo.
Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene?
Asan si tatay? Asan si tatay? Andito, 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 nagtago.
May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene.
Asan si nanay? Asan si nanay?
Isa, dalawa, tatlo.
Andito, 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 nagtago.
Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math.
Asan si kuya? Asan si kuya? Andito, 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 nagtago.
Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo.
Asan si ate? Asan si ate?
Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin.
Andito, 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 nagtago. Asan si Bunso? Asan si Bunso?
Kasama si Teacher Arlene.
Andito, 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 nagtago. Ang galing-galing nyo naman! Kantahin natin to ulit. Isa, dalawa, tatlo. Asan si tatay? Asan si tatay? Andito, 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 nagtago.
Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene?
Asan si nanay? Asan si nanay? Andito, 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 nagtago.
May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene.
Asan si kuya? Asan si kuya?
Isa, dalawa, tatlo.
Andito, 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 nagtago.
Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math.
Asan si ate? Asan si ate? Andito, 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 nagtago.
Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo.
Asan si Bunso? Asan si Bunso?
Sama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin.
Andito, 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 nagtago. Ang galing-galing niyo talaga!
Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene?
Hanggang sa uulitin. Paalam!
May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin.
Kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene?
Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan.
May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene.
Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo.
Isa, dalawa, tatlo.
Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay.
Tutulungan ko kayo magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't malikha at makagkwento
Paalam! Keep safe everyone! Mwah!
For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Arlene's YouTube channel!
Kasama si Teacher Arlene. Kakayanin mga aralin.
Bye-bye!
Handa ka na bang manood at